Yung dito ko po, yung likod ko po rito.
Hmm? Ano nangyari?
Sobrang sakit po eh.
Sobrang sakit.
Opo, tas
Anong sa tingin mo nung ginawa mo ba? Bakit sumubrang sakit?
yung kasi
Nadulas ka ba? Nalaglag ka? Ano?
yung nagjo-joyride po kasi ako eh.
Nagbuhat?
Simula nagpalit po kasi ako ng motor noon. Doon ko na po siya naramdaman kasi ito po, yung binti ko na po na to.
Hmm.
Ganyan lang po siya.
Hindi ma.
Masakit na po siya dito tsaka dito sa likod.
May short ka ga?
Meron pa.
Sige, mag-short ka. Tingnan. Ayan, oh.
Nabawasan na po yung ugat.
Kabila, tingnan mo nga.
Yung kabila po malinis po.
O ba, may nasasakal sa'yo, idol. May nasasakal sa'yo.
Ito po kasi since ano pa po to, lockdown. Nung bago po mag-lock. Ay, lockdown po nung nagkamali po ako ng buhat ng lamesa.
Hmm.
Tapos yun po, simula po nun, napansin ko po siya nun nung mag-new normal na po. Hindi ko na po siya maangat, masakit na po dito ko. Yun na po siya nung
Hindi mo pinaano. Hindi mo inaksyonan, in-x-ray or ano.
pina-x-ray ko po siya, walang findings po.
Asan? Picture lang, kahit picture lang.
Matagal na po eh.
Walang findings, meron yan. Kasi nga, baka hindi nyo lang kayang basahin.
Kahit, hindi po, isa mismong private na po yun eh.
Okay ka. Hindi.
Hindi nga po eh. Kahit yung ugat niya po, bale tatlong x-ray po ang ginawa sa akin nun.
O yun. Wala kang naisip kahit isa lang. Titignan ko lang yan. Meron kasi tayong tinatawag na arthropathy. Meron tayong tinatawag na avascular necrosis. Tignan ko yung, kahit yung x-ray lang ng ano, hindi kahit yung hindi result.
Wala na po. Tagal na po kasi nun eh.
Umurong ba yung paa mo? Tignan ko, higa ka nga. Umurong. Yan, okay lang kayo, tay? Tatay, kasagsagan ng pila. Nahilo. Hindi ko pa hinahawakan, ha. Kararating ko lang. Yan. Straight ka, idol. I-ano mo yung yan, yung pinaka-straight lang. Okay.
Kahit nga ganyan lang po siya, eh, iiwan ko lang ng ganun, masakit na eh.
Kahit idiretso mo lang ng ganon, may,
Yan, ganyan, nararamdaman ko na siya dito.
parang may nahahatak na kaagad.
Mm. Eh, masakit na eh.
Sakit na yan.
Dito parang naiipit dito kasi. Tapos, ayun, pumupunta na rito sa likod ko.
Pumupunta pag nilalapat na, no?
Mm.
Tagilid ka nga. Tagilid ka. Kailan niya siya nagsimula? Kailan siya nagsimula?
Since January po yun eh.
January, anong year?
Nung nagpalit po ako ng motor noon.
Ano nang year? Anong year?
Ito lang po.
Ito lang, 2024?
Apo. Apo. Ngayon lang.
Akala ko ba pandemic?
Hindi po, ito yung pandemic. Pero yung dito po sa likod.
Yung nararamdaman mo rito, pandemic.
Nung pandemic pa po. Apo.
Tapos, ito, yan ay pinaka-severe ngayong taon lang.
Ito na po. Apo, ito lang.
Sige.
Wala kang mga issue ng mga semplang sa motor, yung mga laglag sa mga kalsa-kalsada.
Wala. Wala.
Hindi ka na ganon.
Ayun sir, pag ginanyan ako sir, kasi nagaganyan ako sa bahay. So, na ano to, nare-relieve yun dito ko.
Eh, ito nga ang diskarte din eh. Dapat, kung ano yung nakaka-relieve sa'yo, yun ang uulitin mo.
Ayun sir, ayan, masakit na Hanggang dito na lang.
Dito sa hips, masakit. Okay, kabilang side. Nawala na sa alay niyang ano mo na yan. Singit mo na yung hips mo. Dito, siguro.
Yun nga po nung kapag,
Kakahakbang sa motor, umalanganin. Baka ganon.
ewan ko lang.
Minsan, bitin yung hakbang mo sa motor. Parang may iipit ng konti. Kasi, hindi naman kasi yan. Hindi yan kaagad todo-todo sumasakit.
Yun nga po eh.
Paunti-unti.
Opo, paunti-unti siya.
Kasi nag-iipon pa yan ng pamamaga ng nerve.
Ngayon lang po talaga ang gusto.
Oo. Noon pa siguro yan. Tapos, siyempre, kala mo pagod lang din sa kakamotor.
Na po.
Kala mo, ngawit lang kasi.
Na po, yung ganun lang po.
Pero katagalan, yan na. Tihaya ka.
Eh minsan po, di ba nakaupo po ako sa motor. Ibababa ko po to. I-straight ko po siya. Yeah, grabe yung sakit niya. Ayun po, sakit po.
Tingnan na, Roy. Yung ugat mo parang bang hindi makadalo yung dugo, nang iipon yung mga ano.
Na,
Roy, dito wala oh. Ito malinis oh.
wala po, malinis po.
Dito, parang yung ugat eh, hindi makadaloy.
Ayun po, puro ugat-ugat na. Puputok. Hindi, dito lang po siya. Ayun, dito.
Pagka ano, tol, pa-x-ray mo ulit. Pagka hindi, kunyari, isang linggo na, hindi, the same pa rin ang kirot. Or mas sumakit, pa-x-ray mo, balik mo sa akin, tanggalin natin. Dito kasi, hindi ko pa ito pupuruhan gano. Siyempre, mag-iingat ako rito. Alin ko lang to parang hap-hap lang muna.
Medyo kunat-kunatin lang po.
Oo. Pero pag gumanda ang pakiramdam mo, sa isang linggo, nawal, parang kunting-kunti na lang.
Hindi mas maganda kung gano'n ang nangyari. Tagilid ka. Unti lang natin. Okay, ihaya ka ulit. Nag-lock yung singit mo. Ang tawag dito. Maaring AVN to. Maaring AVN. Search mo yung avascular necrosis. Yan yan. Yan ang mga problema sa ano, singit. Turuan kita ng mga exercise mo. Isa pa. Yan. Tupi mo. Kabila. Sige, ipitin mo. Ipitin mo. Sige. Sige, ipitin mo malakas. Ipitin mo. Isa pa. Ipitin mo. Yun, thank you. Okay. Pahing pang ano eh. Oil lang, oil.
Tas ito rin po yung pag ngumunguya po ako, ang sakit na eh. Dito. Tas pumupuntang ulo. Yan po yung mag-ano.
Try mo ngayon. Angat, angat. Baba. Okay. Tayo ka. Saglit. Ganito ka. Hawak ka rito. Ganyan, ganyan mo. Dito ka. Ayan, sige. Tuhurin mo yung hangin. Bila. Ayan, sige, lakasan mo. Ayan, tumataas na. Ayan. Okay, baba ka ulit. Higa ka ulit.
Angat mo to ngayon ulit. Oh. Mas mataas na.
Opo.
Pansin mo. <laughs> Kanina pag ginaganyan natin, aray, masakit na.
Kaysa kanina po, ganyan lang eh. Opo.
Unti-unti na yung magbabago. Ngayon, ang pinaka-training mo lang, kapit ngayon sa ginawa ko. Uhurin mo lang yung hangin. Ganun-ganunin mo lang. Kabilaan na rin.
Tuwing umaga po.
Oo. Pag wala kang ginagawa, kailangan mo, kasi ang ano nito, ang nagiging problem nito, yung head femur natin, nadidelay yung supply ng ano, nadidelay yung supply ng blood sa head femur. Kaya ngayon papakat yan. Kakaroon ng damage yung head femur.
Binigyan lang po ako ng ano eh, B-complex nun eh. Pang isang linggo, pang isang
B-complex, para saan ba yung B-complex? Ah, kanina ganyan lang.
medyo ganito pa po yan, naangat ko pa po ng ganito. Medyo pail pa po yan eh.
Nung nag-B-complex ka, pababa na pababa. <laughs> Okay, tapa. Ayun pa, isa pa. Ayan, lambutan mo lang. Pero tuloy mo lang yung B-complex ha. Mga bone vitamins, mahalaga sa iyo yun. Hanggat di natin nakikita x-ray mo, magpakasigurado tayo, magbitamina ka na sa buto. Baka tinatamaan ka na ng mga arthritis. Okay, bigyan mo ito sa balakang. Sabi natin naipit yung mga nerves nyo, naipit. Hindi ilot. Okay, ipit. Isa pa. Yan. Oh. Ganun-ganun yung sarili mo ngayon. Eh. Lakad ka nga, lakad ka, lakad ka. Ano mas mainam ngayon?
Medyo okay na po.
Kaya na. Tumaas na, idol eh.
Kaya nagpail na po uli eh.
Ito may paa mo kanina. <laughs> Ganito kanina. Pag ginaganyan nga lang yung paa niya, oh. Nagra-radiate na yung ano. Pero ngayon, naigaganto niya, no. Okay. Idol, wag mo lang babasain. Obserbahan mo ng mga isang linggo. Pag humihina-hina na, Pero meron pa rin pain yan kasi hindi natin nakita yung ano yun. Nasusugat kasi to, oh. Ito yung ano. Kaya gusto ko makita x-ray mo eh, para lubusan mo maunawaan. Yun yung sinasabi ko, gusto ko makita yung x-ray mo. Kung sila walang findings, titignan natin.
Hanapin.
Titignan natin kung magkakaroon ka ng ano rito. Kita mo naman, oh, tumaas na.
Yun nga po.
Yun lang palagi mo exercise. Magkikembot-kembot ka rin kasi.
Gano'n na po.
Oo, tapos, kasi pag yan, katulad kanina, ganito lang oh.
Yun na po.
Pag ginagano mo ng konti yung paa mo. Ah.
Sumasakit nga po ngayon, medyo okay okay po.
Oh, yan, nagagano mo na. Okay? Oh, kita mo yung changes? Pero yan, ano pa lang yan, hindi ko yan pinul. Marami pa akong hindi ginawa sa'yo. Alam mo kung bakit? Hindi ko nakitang lubusan. Para baka mamaya, ma-over ko. Eh, mas maganda na yung half-half lang muna.
Ano po yung papa-x-ray po ako?
Bumalik. Sa singit lang. Yan lang.
Yung dito lang po.
Yan lang. Dalhin mo sa kanila yung old na ano mo, or kung saan ka dati nagpa-x-ray. Balik ka lang doon kamo. Talagang ano eh, findings nyo kasi dati wala. Pero gusto kong makita eh. Kasi lumalala po ako eh. Kamo, yun ang sabihin mo. Eh, yun naman totoo eh. Ako mag-interpret. Marami na tayong kasong gano'n yan. Ang gusto ko lang, malaman mo kung ano yung problema mo talaga. Kasi kung lumalabas na no, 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 good, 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 good. Pero ikaw palumpo ka ng palumpo.
Yun nga.
<laughs> Oh, di, meron yan, okay? Panga mo pala, no?